Isang random na friend request. Isang magandang ngiti sa profile picture. Isang simpleng hi sa inbox. Sa simula, akala mo'y harmless. Akala mo makakahanap ka ng kaibigan o baka ng pag-ibig. Pero ilang saglit lang, ang usapan ay unti-unting nagiging mapang-akit hanggang sa tuluyan kang bumigay—sa tiwala, sa tukso, at sa takot. Ito ang mundong ginagalawan ng isang babaeng mula sa slums ng Maynila. Isang dating walang-wala, ngayoy itinuturong mastermind ng milyon-milyong pisong online scam na kilala bilang sextortion. Kilalanin si Maria Caparas, ang sinasabing reyna ng sextortion sa Pilipinas. Sa isang liblib na lugar sa Luzon, may isang barangay na tila ordinaryo lang sa paningin. Hanggang sa mapansin mo ang mga bata roon. Lahat naka-designer shirts, may smartphones, at kung pagmamasdan mo ang mga bahay, malalaki, bago, at tila walang iniindang kahirapan. Ang tawag sa lugar na ito, NHB. Hindi ito isang sikat na subdivision. Isa itong komunidad na ayon sa mga investigador ay pinakikinabangan ng isang ilegal na negosyo, ang sextortion. At sa likod nito, isang pangalang paulit-ulit na binabanggit sa mga bulong-bulungan, Maria Caparas. Ayon sa mga nakalap na ulat, si Maria Caparas ay dating naninirahan sa slums ng Maynila. Isang ina, walang hanap buhay, at sa unang pagdating sa NHB ay kinakailangan pang manghingi ng bigas para lang may maipakain sa kanyang mga anak. Ngunit pagkalipas lamang ng ilang taon, nagbago ang kanyang kapalaran. Nagkaroon siya ng mga sasakyan, nagpagawa ng malalaking bahay, tinatawag siyang Madam. Sinasabi ng marami, siya raw ang founder ng isang scam na kinatatakutan ngayon ng buong mundo. Pero paano nga ba gumagana ang sextortion? Una, gagamit ang sindikato ng pekeng Facebook accounts. Kadalasan, ito ay mga mukhang tunay, may profile pictures, family photos, at mga post araw-araw. Para mas kapani-paniwala, ginagamit nila ang totoong accounts ng ibang babae. Minsan ay kinukuha mula sa ibang bansa. Pagkatapos, sisimulan ng pakikipagkaibigan. Target nila? Mga lalaking mayayaman, engineers sa Singapore, businessmen sa Hong Kong, OFWs sa Middle East. Isang hi lang sa inbox at kapag nag-reply ka, nagsisimula na ang bitag. Kapag nakuha na ang loob mo, ililipat ka nila sa Skype or Messenger video call. Doon, magpapakita ng pre-recorded na mga malalaswang video ang scammer. Kunwari ay live video ito. Hikayatin kang hubarin ang iyong damit, gawin ang maselang bagay, at kapag napaniwala ka na, boom, nakarecord ka na, at dito na magsisimula ang panghihingi ng pera. Una, maliit lang, 10,000, Piso. Pero kapag nagbayad ka, sunod-sunod na ang hiling. Kapag tumanggi ka, ikakalat daw ang video mo sa pamilya mo, sa trabaho mo, sa buong social media. Matatandaang noong taong 2013, isang 17 taong gulang na lalaki sa Scotland ang naging biktima ng sextortion. Sa isang video call, napilit siyang maghubad at gumawa ng maselang bagay. Hindi niya alam na nai-record na pala ito. Matapos ang tawag, nagsimula na ang pananakot. Kinailangan niyang magpadala ng pera, paulit-ulit, hanggang sa naubos ang kanyang ipon. Nang wala na siyang maibigay, sinimulan siyang takutin, laitin, at psikolohikal na wasakin. Hindi kinaya ng bata ang depresyon. Sa huli, pinili niyang tapusin ang sariling buhay. Ito ang kasong nagbukas ng mata ng mga autoridad sa lawak at lalim ng sextortion. At mula rito, nadiskubre ang isang internasyonal na sindikato na may ugat sa Pilipinas. Ganito rin ang nangyari sa isang lalaki mula Hong Kong. Lumabas sa banyo ng opisina para lang makipag-video chat. 2 oras lang, kinikilan na siya ng libo-libo. Umabot siya ng halos 180,000 piso bago tuluyang lumapit sa pulis. Samantala, sa Pilipinas, ang itinuturong utak at reyna ng sextortion ay si Maria Caparas. Ayon sa mga investigasyon ng PNP Anti-Cybercrime Group at Interpol, siya ang nag-organisa ng kabuuang operasyon. Siya raw ang nag-recruit ng mga menor de edad para maging chatter. Binibigyan ng 300 piso hanggang 500 piso kada araw, may incentives tulad ng bagong cellphone kapag may nahuling biktima. Sinasabing ginamit ni Caparas ang kanyang karanasan sa chat centers, mga lugar kung saan ang mga babaeng Pinay ay nakikipag-video chat sa mga banyaga kapalit ng pera. Doon niya raw na-develop ang taktika kung paano bibilugin ang utak ng biktima, paano makuha ang tiwala at paano gamitin ang kahinaan ng tao laban sa kanila. Noong taong 2015, inilunsad ang Operation Strike Back, isang crackdown na pinangunahan ng Interpol at PNP laban sa sindikatong ito. May mga naaresto, kinumpiska ang mga laptop, hard drive, malalaswang laruan at sasakyan. Ngunit ayon sa ilang ulat, walang kasong naisampa kay Maria Caparas, walang korte ang umusad, tila naglaho sa ere ang lahat. May nagsasabing muling naging aktibo si Caparas online kahit nasa kulungan. May nagsasabing scapegoat lang siya. May ibang nagsasabing siya pa rin ang nagpapasahod. At ngayon, ayon sa mga sources, malaya na siya. Sa NHB, isang kakaibang katahimikan ang bumabalot. Tanungin mo ang tindera sa kanto tungkol kay Caparas, magkukunwaring walang alam. Ang mga bahay, lahat tila may pera, lahat konektado, lahat nakinabang, walang nagsusumbong, walang naglalakas loob, sapagkat ayon sa mga taga roon, si Caparas ang nagbigay sa amin ng trabaho, siya ang dahilan kung bakit kami umangat. Sa panahong laganap ang social media, mas madali tayong makilala, mas madali tayong maabot, at mas madali tayong malinlang. Isang mensahe lang ang pagitan ng tiwala at kapahamakan. Sa likod ng bawat ngiti sa screen, hindi natin alam kung biktima ba o biktimahin ang nasa kabilang linya. Ito si Kuya Lee Min H. At ito ang LMNH TV, mga krimen sa likod ng lente. Hanggang sa susunod.